Hello mga Karelax at magandang araw po sa inyo dyan at welcome back to my YouTube channel. So yan, no, pag-usapan natin yung crayfish pond ko. So mayroon pong nag-comment dun sa dati kong vlog, no. So yan, shoutout po sa iyo sir. So sasagutin po natin yan mamaya-maya, no. Bago tayo mag-umpisa, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. So yan, mag-umpisa na po tayo. Yan, ito po yung crayfish pond ko, no, mga Karelax. So tahimik. Yan, so yan, no. May filtration po ako, saka aerator. So yan po ay hindi po gumagana yan. Yan. Yung sa filtration ko po ay dalawang buwan na po yan na hindi gumagana. So sa aerator ko po ay isang araw, isang beses lang po yan gumagana at isang oras lang po. Yan. At minsan hindi rin gumagana po yan, yung aerator. So ngayon mga Karelax, no, uh, wala pa naman ako namamatayan na crayfish, yung mga adult at craylings ko na yung simula nung araw na nag-hatch siya. Meron naman na namatay yung craylings ko na ano, nung nag-umpisa nag-hatch. Siguro yung mga ano, uh, premature. So yan. So sa ngayon ay wala po akong nakikitang patay na mga alaga ko pong crayfish ngayon. So yan, no. Dito ay meron po yan na buried isa. So hindi ko na iniwalay kasi tat tatlo lang sila dyan. Saka malawak naman dito at saka hindi naman siguro niya ma makakuha siguro mas stress dyan dahil hindi naman sila masyado marami. Tatlo lang sila eh. So yan, hindi ko na iniwalay. At meron po ako isa dito, buried. Yan, malapit na po yung mag-hatch. Pero tiningnan ko nung nakarang araw ay konti lang yung ano niya, yung egg. At nakikita ko na po, meron po na siyang mata. So malapit na po yan mapisa. So nilagay ko na lang dyan. Ang laman ng aking crayfish pond ay ang ito, yung banana leaves, saka talisay leaves. And saka sa plants ay si hornworm.
Tsaka hydrilla plants. Yan lang po ang laman. So more po ako sa talisay leaves kasi mas perfect po yan sa crayfish natin dahil yan po ay kinakain nila mga Karelax. So yan.